Uy! Uy! Uy, sir! Sir! Ano ka? Gwardiya ka ba? Bakit ka natutulog? Nagpapahinga lang ako, sir. Lagi ka natutulog ah. Eh, forty-eight hours na ako naka-duty, sir eh. Humingi ako ng reliever sa inyo, hindi nyo ako binibigyan. Siyempre, sir, iniisip ko rin yung pamilya ko. Baka mamaya anong mangyari sa akin, tapos ano yun, pakakainin niyo ba yung pamilya ko pag mayroon masamang nangyari sa akin? Eh, puyat at pagod, sir. Siyempre, kailangan ko rin magpahinga. Aba, sumasagot ka pa. Sir, sumasagot lang ako kasi pinapagalitan niyo ako. Sinasabihan ka lang. Ano gusto mo? Wala naman akong gustong mangyari, masamang mangyari. Gusto mo, tatanggalin na kita sa trabaho.